Araw sa lahat ng mga mag-aaral sa Grade eight. Kumusta? At ngayon ko lang ma-update o mare-revise itong paksa sa ikatlo hanggang ikaapat na markahan. Magkagayon pa man, halina at tayo po ay magsasagawa ng panibagong pag-aaral. Narito po ang mga leksyon para sa ikatlong markahan sa Filipino eight. Kaya magpresenta na tayo ng mga paksang ito. Unahin po natin ang mga popular na babasahin. Bago pa sinakop ng mga dayuhan ang bansang Pilipinas, may sarili, may sarili na tayong panitikan, gaya ng mga karunungang bayan. Naipalaganap ang mga ito ng pasalindila at tuluyang yumabong o lumawak kung saan mang bayan ito nagmula. Tunay ngang mayaman sa bugtong, bulong, kasabihan, salawikain at sawikain ng ating mga ninuno na kanilang ginagamit bilang gabay sa kanilang pamumuhay. At nang sumapit ang panahon na may pasulat na paraan, nagbago ang daluyan ng paghatid ng panitikan. Ito po ay isinulat at naipublish pa nga sa mga babasahin gaya ng comics, magazine, aklat at iba pa. At kapansin-pansin na sa panahong ito, ito po ay kinawiwilihan ng mga kabataan. Siyempre pa, naiba ang estilo, pamamaraan at kaalamang teknikal sa paksaing ito na panitikang popular. Tandaan, ito po ay mga materyales sa pagbabasa sa karaniwang, uh, na karaniwang tumutugon sa interes at pang-araw-araw na pangangailangan ng maraming tao. Ito, ito po ay madalas na ginagamit para makapagbigay ng impormasyon, aliw, o kasiyahan sa bawat mambabasa. Madalas, ang mga ito ay madaling maintindihan, maikli, at tumatalakay sa mga paksaing malapit sa buhay ng pangkaraniwang tao. Apat lamang pong maibibigay po natin, maliban lamang sa iba pang mga babanggitin ko pa.
Una rito ay ang pahayagan o dyaryo. Ito po ay isang uri ng print media na may malaking ginagampanang papel ng mga balita sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Layunin nitong magbu- uh, mabuksan at mamulat ang mga tao sa mga pangyayaring nagaganap sa kapaligiran at lipunan. May dalawang uri ito, ang broadsheet at ang jar, uh, dyaryo tuloy, broadsheet at tabloid. Sinasabi ng tabloid ay pangmasa. Yung tabloid ha, bakit? Dahil sa Pilipino ito nakasulat, bagamat may ilan dito na Ingles ang medium. Pangalawa riyan ay ang broadsheet. Mas maraming bahagi at kumpleto ang nilalaman kaysa sa tabloid. Iba-iba man ang dahilan ng mga tao kung bakit nagbabasa ng dyaryo upang mabasa yung mga balita, mga chismis, sports, literature o kaya malibang, buhay pa rin ang indus- industriya nito. Pansinin niyo po sa mga restaurants, pansinin niyo po sa mga bangketa, pansinin niyo po sa mga palengke, na bagamat tayo po ay nasa age of information technology tayo ngayon, hindi po naglalaho ang pahayagan. Pangalawa ay ang comics. Grapikong medium ito na ang mga salita at larawan ay, gum- ay ginagamit para maghatid ng isang salaysay o kwento. Ito'y isang makulay na popular na babasahin na nagbibigay aliw sa mga mambabasa, magturo ng iba't ibang kaalaman at magsulong ng kulturang Pilipino. Ito po'y naglalaman ng kaunting dialogo at binubuo ito ng isa o higit pang larawan. Madalas, may paksang katatawanan, pero hindi maikakaila ang lalim at husay ng mga dibuhista sa paggamit ng kanilang imahinasyon sa paglikha ng comics. Pangatlo naman dito ay ang magazine. Naglalaman ito ng maikling kwento at sunod-sunod na mga nobela para maka- ma- mapalago ang kamalayan ng mga Pilipino. Iba't, iba-iba yung paksa na may interes sa mga Pilipino ang nilalaman, nilalaman nito, gaya ng pag-ibig, kalusugan, kagandahan, negosyo, fashion, gadget, kultura, aliwan at marami pang iba. Karaniwang buwanan o lingguhan ang labas ng mga magazine na ito. Panghuli ay ang kontemporaryong dagli o flash fiction sa Ingles. Ang turing nga nito eh maikling-maikling kwento.
Bagamat walang nakatitiyak sa angkop na haba para masabing dagli ang akda, kinakailangang hindi ito aabot sa haba ng isang maikling kwento. Madalas ang mga topics nito, pag-ibig, damdaming makabansa, at kaisipang lumalaban sa mga mananakop. Siyempre, sa pagdaan ng panahon, nagkakaroon ng iba't ibang bihis ang kontemporaryong dagli. May iba pang mga popular na babasahin na hindi man kasali dito pero napakahalaga. Gaya po ng mga sumusunod. Blog at online articles. Ito yung mga digital na babasahin na makikita sa internet. Tumatalakay ito sa iba't ibang paksa tulad ng travel, food, fashion at teknolohiya. Bukod pa dito, mga aklat o nobela. Yan, mga aklat na karaniwang may na karaniwang may mas detalyadong kwento o impormasyon. Bagamat hindi lahat ng aklat ay popular na babasahin, may mga nobelang nakakaaliw at paborito ng mga tao gaya ng Wattpad. Almanac o yearbook. Ito'y isang uri ng babasahin na naglalaman ng mga impormasyong pampubliko gaya ng mga mahalagang kaganapan, data at statistics para sa isang partikular na taon. Hindi rin po nawawala yung brochure o leaflet, mga maikling babasahing naglalaman ng impormasyon ukol sa isang product, service o program. At marami pang iba. Kaya nga naman, pagdating sa mga popular na babasahin, hindi po maikakaila na kahit sa panahon ng internet age, nauso pa rin, kumbaga, ang mga babasahin ito. Maraming salamat po sa pakikinig po sa ating panibagong pagtalakay at nawa meron po tayong natutunan tungkol dito. Maraming salamat at magkita-kita tayo uli sa susunod na video lesson.